Bagong overhaul na Honda Wave, halos 3 oras ginawa, ayaw pa rin mag-start. Ito nga pala yung pinaka-latest update sa ginagawa kong project bike na Honda Wave. Bale, hinugot ko nga pala yung head tsaka yung block nito dahil sagana sa langis tsaka sa lupa. Unlimited carbon na nga rin pala to sa dalawang barbula kaya pinalitan natin ang valve seal. Napakaraming tagas na rin ang makina kaya no choice tayo. Top overhaul nga pala yung ginawa natin dito. Medyo mas magiging madugo nga pala to kaysa sa una kong ginawang project bike, si Project Pinocchio, dahil sa dumi pa lang nito aabot na ata ng part 90. Bale, pagkalagay ko nga pala ng base gasket, ang isusunod ko na rito yung block na. Konting pokpok nga lang pala dahil baka masobrahan, umabot to ng part 500. Sunod ko nga palang ginawa, tinanggal ko yung cover ng magneto para makita natin kung naka top dead center na. Bale, si Rani ko nga pala ako, hindi ako mekaniko, kaya sa mga nagchat-chat na gusto magpagawa, mag-isip-isip muna kayo. Kunwari nga pala may sinisilip ako dito sa butas, pero joke lang, meron talaga para matono natin tong maigi. Dapat kasi nakalabas yung piston kagaya nito.
Tapos itong rubber guide nung timing chain, magpapalit na rin tayo kasi halos kalbo na yung pinaka guide niya dito sa gitna. Compare dito sa binili natin na brand new. Ito yung itsura ng brand new. Ito yung luma niya. So talagang malaki na yung diferensya. Kailangan ng palitan talaga to. Right?
Sunod ko nga palang ginawa, pinasok ko yung rubber guide sa loob ng block. Gumamit nga lang pala ako ng dalawang daliri. After ko nga maipasok yung rubber guide, tinornilyuhan ko na rin agad. Halos inabot nga rin pala ako ng ilang oras para matanggal ko yung carbon ng barbula ng head. Itong napakaliit na pyesa nga pala to na dowel, ito yung pinakailangan ng makina para hindi ito mabingi yung pagkaka-align. Kaya naman isinalpak ko na, baka malimutan pa, mapangiwi tayo pag nakakabit na lahat. Sunod ko nga palang nilagay ay yung metal gasket. Bale head nga pala yung sinunod kong ikinabit, inalign ko lang tapos kinuha ko yung timing chain. Timing gear nga pala yung sunod natin ikakabit para maisarado na natin mamaya itong head. Habang kinakabit ko nga pala yung mga tapet, nag-iisip na rin ako kung ano yung susunod ko ritong project bike. Siguro automatic naman, pero gusto ko yung mga old school pa rin. Bale dito kasi ako unang natutong mag-drive dito sa Honda Wave, kaya ito yung pinili kong isunod kay Project Pinocchio. Bale ang sunod ko nga palang ginawa, ilalagay ko na yung nut ng tapet, pero ilalagay muna natin yung mga washer para hindi mag-leak dito sa head. Halos ilang araw pa nga lang yung nakalipas nang umorder tayo ng pyesa, saktong-sakto habang nagagawa tayo, unti-unti nang dumadating lahat. Mga kaha nga pala yung dumating ngayon, pero hindi pa natin pwedeng isalpa kasi nililinis pa natin yung libag nitong motor. Kung bibigyan ka nga pala ng chance ang mag-restore ng motor, anong motor ba yung gusto mong i-build? Marami kasi sa akin nagsasabi, two-stroke na raw isunod ko, kaya lang masyadong mabigat sa bulsa, hindi natin kakayanin. At kinakabit ko na nga pala yung dalawang side tappet cover nitong head para mamaya Subukan kung okay na ba. Bale, isa nga lang pala yung tornilyuhan dito sa tapet ng Wave 100, kaya inuna ko yung kanan tapos tatagos dito sa kaliwa para maisara ko na. At meron na naman nga dumating na dalawang parcel, hindi ko lang alam kung anong parts to, pero sa susunod na episode, i-unbox na rin natin yan. Ito nga palang dalawang tapet, yung pinakasalarin kung bakit sobrang daming leak dito sa head. Siguro nagluto nga na yung oil seal kaya papalitan ko na rin. Ang ginawa ko nga pala rito, sinikwat ko lang ng cutter, napakabilis naman tanggalin. Isang set na kasi ng top overhauling gasket yung nabili natin, kaya lahat ikakabit ko na rin. Dahil nga ang litagas yung langis nito, ang masama rito umabot na sa karburador pati sa manifold. No choice, kailangan na rin natin linisin to. Kaya habang medyo maaga pa, hindi na ako nagpatumpik-tumpik, binaklas ko na agad.
Yung tipong akala mo tapos ka na, pero meron pa pala, grabe, pati yung karburador tsaka yung <laughs> manifold, kulay putik din. So lilinisin na rin natin to para pag nilagay natin dito, hindi masagwa tignan. Alright, tara!
Gas nga lang pala yung ginagamit ko dito sa mga talsik ng langis. Napakabisa kasi, tsaka mabilis mawala. Masyado kasi ako magasto sa carb cleaner, kaya okay na ako sa gasolina.
So ito na yung before and after kanina ng manifold. Kung kanina, grabe, hindi mo makilala yung itsura niya. Ngayon halos parang brand new, sir. Alright.
Sunod ko nga palang nilinis ay yung karburador. Bale, hindi ko na nga pala binaklas yung loob niya dahil hindi naman namamalya yung carb, kaya nilinis ko na lang yung panlabas. After nga malinis, pinunasan ko lang ng tuyong basahan para matanggal yung mga dumi-dumi. At syempre, ikakabit na rin natin yan, hindi na natin papatagalin pa para malaman natin kung okay yung pagkakabuo nito. Kaya hinigpitan na natin yung dalawang tornilyuhan dito sa manifold para maisalpak na rin natin pati yung karburador niya. Nilinis ko na nga rin pala pati yung spark plug nito kasi grabe na rin sobrang daming namuong langis. Literal talaga na napabayaan to ng dating may-ari kasi kung napanood nyo yung unang episode nito, grabe talaga sobrang dumi. Kaya kahit halos stock parts lang di ikakabit natin pyesa rito, malaking pagbabago yung makikita nyo sa kanya versus dun sa dati. Ikakabit ko nga muna pala uli yung gas tank nito dahil nandito nakalagay yung gasolina para masubukan na natin kung tatakbo pa rin ba siya. Nasa 50% na nga pala ng pyesang ikakabit natin dito, dumating na, kaya next week halos itutuloy-tuloy na natin to. Yung lumang tambucho nga pala yung ikakabit natin dito, halos bago pa kasi to sabi nung may-ari. At syempre, ito ang pinakahihintay ng lahat. Subukan na natin kung mag-start. Negative, ayaw mag-start kahit ilang sipa, kaya ang ginawa ko, chinek ko yung ignition coil dahil may dumadaloy namang kuryente.
So ito na nga moment of truth after ilang oras na paglilinis natin sa block tsaka sa head. Ayan, nakikita nyo, medyo maputi na naman. Ngayon, itetesting na natin kung okay ba yung pagkakabuo, kung mag-i-start ba. Kasi kanina ayaw eh. Meron lang tayong inayos dito sa bandang wirings ng ignition coil, right? Tara! Hey!
So ayun, nag-start na. Ang gagawin natin ngayon, medyo lilinisin lang natin tong gilid kasi medyo maputik pa rin eh, no? Medyo natagalan kasi tayo sa paglinis nitong head tsaka nung block. Susunod ko muna to kaya medyo puputulin na rin natin yung video. Tapos kapag nalinis na natin yan, ikakabit na natin yung mga parts na dumating. Alam ko ano to eh, mga pairings. So lahat ay ikakabit na natin, pero lilinisin muna natin to para isang kabitan lang. So ayun lang, kita-kits ulit sa susunod na episode nitong Project Bike Weybie natin. Right!